Paano kung sabihin ko sa iyo, kaibigan, na malapit na ang katapusan ng mundo at ang susi para dito ay matatagpuan sa isang lihim na proyekto na nangyayari ngayon sa Jerusalem? Oo, hindi ito tungkol sa ikatlong templo, ang sagradong lugar na naging sentro ng pagtatalo at hula sa loob ng libo-libong taon. Ang ikatlong templo daw ay inaasahan na magiging huli at magiting na tahanan ng Diyos kung saan darating ang Mesiya at maghahari. Pero paano kung ang ikatlong templo pala ay hindi kung ano ang ating iniisip? Paano kung ito ay isang masamang plano na magbubukas ng di maiisip na kahabag-habag na kapahamakan sa mundo? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan.
Well, National Security Minister and Jewish powerhead Itamar Ben-Gvir going to the Temple Mount this morning.
The Temple Mount came back into Jewish hands, opening the door to the building of the third Jewish temple.
I think we're seeing a lot of these birth pangs that Jesus spoke of.
Sa video na ito, ibubunyag natin ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa ikatlong templo at kung bakit dapat kang matakot sa pangyayari roon. Hindi ito biro, hindi ito isang teoryang isip bata. Ito ay katotohanang maaring magbago ng lahat kaya't manatili ka dahil hindi mo ito dapat palampasin. Habang lumilipas ang mga araw, maraming mga hula tungkol sa katapusan ng mundo ang natutupad. At kasabay nito ay ang mga kakaibang hula na tila nagiging totoo. Kasama sa mga ito ang pag-urong ng ilog ng Euphrates at pagbubukas muli ng Siloam Pool. Gayunpaman, patuloy pa rin ang atensyon sa Jerusalem dahil maraming iba't ibang relihiyon mula sa iba't ibang dako ng mundo ang nagtitipon doon at sinusubaybayan ang pagpapatayo ng ikatlong templo. Isang mahalagang pangyayari sa hula na binabanggit ng mga Hudyo. Tinutukoy ang templo sa Jerusalem na may malaking epekto sa kasaysayan ng sinaunang Hudyo bilang ikatlong templo sa isang posible at magiging pagbabalik. May diretsong ugnayan ang una at ikalawang templo sa ikatlong templo na itinayo noong ika-10 siglo BCE at mas kilala bilang templo ni Solomon. Nawasak ang unang templo ng mga Babylonia noong 586 BCE at pagkatapos ay itinayo ang ikalawang templo. Isinaayos ito ni Haring Herodes bago ito sirain ng mga Romano noong 70 CE. Mahalagang aspeto sa kinabukasan ng relihiyosong paniniwala ng mga Hudyo ang pagpapatayo ng Temple Mount na inaasahang magdadala ng pinakahihintay na panahon ng Mesiyas kung saan magtatagumpay ang Mesiyas daw laban sa mga kaaway ng Israel.
Maghahari raw ito sa buong mundo mula sa Jerusalem at papawiin ang lahat ng kasamaan. Para sa mga Kristiyano, ang iba ay hindi malinaw habang ang iba naman ay naniniwala na darating pa ang Mesiyas. Ngunit ang majority naman talaga ay dumating na talaga ang Mesiyas sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Ngunit sabi rin ng banal na kasulatan na babalik ulit ang ating Panginoong Hesukristo hindi para pumunta sa third temple kundi para tapusin ang kasalanan sa mundo. Ngunit naniniwala ang iba na kailangan munang matupad ang ilang mga hula sa Biblia upang maisagawa ang pagpapatayo ng ikatlong templo at tuparin ang hula tungkol sa Mesiyas at sa pagtubos. Tingin ng ilan, ang pagpapatayo ng ikatlong templo ay isang mahalagang hakbang. Nakikita ang pagkasabik ng mga Hudyo lalo na sa paglipas ng mga araw para sa pagpapatayo nito. Ayon kay Garrison Solomon, ang pagtatayo ng ikatlong templo ay mahalaga bilang isang hakbang tungo sa buong pagtubos ng mga tao ng Diyos sa kanilang lupang ninuno. Naniniwala siya na ang Temple Mount ay kritikal sa pagtagumpay ng Estado ng Israel at ng mamamayan nito. Isang kilalang rabbi na 75 years old, si Rabbi Kahane, na may tiyak siyang paniniwala na ang ikatlong templo ay matatayo sa Temple Mount sa loob ng kanyang buhay. Sinabi pa niya na ang lahat ng kailangan para sa pagpapatayo ay nasa kanilang lugar na. Ang Temple Institute na itinatag noong 1987 ng isa sa mga estudyante ni Rabbi Kahane ay nagawa ng magpupunyagi sa pagpapatayo nito. Naayos na nila ang mga kasangkapan at kagamitan para sa templo. Kasama na dito ang Golden Menorah, Shewbread Table at Incense Altar. Bukod pa rito, natuklasan din ng Temple Institute ang Ark of the Covenant, isang napakahalagang alaala ng mga Hudyo na ito raw ay nakita nila. Ngunit kung ating makikita sa banal na kasulatan, ito ay huling nakita sa templo ni Haring Solomon. Ngunit mula noon, sinasabi nila ang dalawang rabbi at isang Hudyo na aktivist na lamang ang nagpapatunay na mayroon ito. Ngunit ang hindi nila alam, ito ay kinuha ng ating Panginoong Diyos dahil ito ay naglaho. Maraming organisasyon ngayon ang may layuning impluwensyahan ang lipunan ng Israel at mangalap ng suporta para sa pagpapatayo ng ikatlong templo sa pamamagitan ng iba't ibang paraan tulad ng mga protesta, paglalakbay para sa mga pagbabago sa batas, at paggawa ng mga kasangkapan para sa templo. Ngunit anong mga hamon ang naghihintay at bakit hindi pa ito tinatayo sa Temple Mount? Ang pagtatayo ng templo ay isang masalimuot at sensitibong usapan na may mga kahinatnan sa relihiyosong paniniwala at maging sa mga isyu sa politika at kultura. Mahalagang tandaan na ang kampanya para sa ikatlong templo ay nakakaapekto sa mga Muslim bilang isang pangunahing pangyayari.
Ang Temple Mount ay may mahalagang kahalagahan para sa iba't ibang relihiyon, kabilang na dito ang Islam, kung saan matatagpuan ang dating mga templo sa timog na bahagi nito. Naroon ang Al-Aqsa Mosque, ang ikatlong pinakasagrado sa mga moske ng Islam. At sa gitna ng paligid ay matatagpuan ang Dome of the Rock, ang sikat na Gold Dome Monument. Ayaw ibigay ng mga Muslim ang ideya na si Propetang Muhammad ay pumasok sa langit mula sa Al-Aqsa Mosque sa kanyang gabing paglalakbay. Ito ay nagpapahiwatig na ang anumang mga plano o pagpapatupad para sa pagpapatayo ng templo ay magiging mabunga ng komplikadong kasunduan at pagtatalo sa pagitan ng mga partidong may interes. Mukhang napakaliit ang posibilidad na ang ikatlong templo ay magsasama ng malapit na mga istrukturang Islam. Ayon sa kinumpirma ng pamahalaan ng Israel, kinakailangan pang sirain ang Dome of the Rock bago maisakatuparan ang ikatlong templo. Pero bago ito magawa, paano kaya maiiwasan ang isang digmaan? Ang tunggalian sa Temple of the Mount ay patuloy pa rin at ang paglikha ng bagong lugar para sa pagsamba ng mga Hudyo sa loob ng Temple Mount ay inaprubahan ng pamahalaang Israel noong 2022. Ngunit may mga di kapanipaniwalang propesiya na nagaganap sa kasalukuyang panahon. Nakakagulat na nagkaroon ng mas malaking pangangailangan na bigyan ng pansin ang mga ito. Nasa kaunting panahon na lamang tayo at nagbabago ang mga climax ng mga pangyayari. Ayon sa karamihan ng relihiyon, nasa mga huling araw na tayo, kaya nga pumasok sa larawan ang ikatlong templo na dapat na raw itayo sa huling mga araw na ayon daw sa hula. Ngunit ganoon pa man, ang katotohanan ng pangatlong templo, mga kaibigan, ay kasinungalingan lamang, sapagkat ang tunay na templo ay napakatagal na na nayari. Nang si Jesucristo ay dumating dito sa lupa na siya ang totoong Mesiya, ay sinakripisyo niya ang kanyang buhay, na siya ang tinatawag na Lamb of God. At ngayon, mga kaibigan, siya ay nasa langit na bayan, sa mismong templo, sa santuario, na kung saan siya ang mediator natin na nagpapahiwatig na ginagampanan niya na ang kanyang tungkulin sa templong ito. Binabanggit kasi, mga kaibigan, sa mga Hebreo 9 verse 24, sapagkat hindi pumasok si Kristo sa dakong banal na ginawa ng mga kamay, na kahalintulad lamang ng tunay, kundi sa talagang langit upang humarap ngayon sa harapan ng Diyos dahil sa atin. Mga kaibigan, hindi gawa sa kamay ng tao ang templo na ipinatayo doon, kundi ito ay gawa ng ating Panginoong Diyos. Ito ang sanktuaryo na kung saan ginagampanan ng ating Panginoong Diyos ang kanyang pagiging judge at pari. Siya ang dahilan kung bakit tayo napapatawad sa ating mga kasalanan at kung bakit tayo ay naaring ganap ng ating Panginoong Diyos dahil sa ating Panginoong Jesucristo.
Mga Hebreo 4:14, yaman ngang tayo'y mayroong isang lubhang dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos, ay ingatan nating matibay ang ating pagkakilala. Mga kaibigan, ito ang tunay na Mesiya at ang lahat ng mga sinasabi ng mga Hudyo at mga Muslim patungkol sa Third Temple ay walang katotohanan at ito ay pawang kasinungalingan lamang na binabanggit sa huling mga araw sa libro ng Mateo na darating ang mga bulaang propeta at mga bulaang Mesiya na magpapakita ng mirakulo. Ngunit sasabihin ko sa iyo, nagampanan na ng ating Panginoong Jesucristo ang tunay na Mesiya ang kanyang trabaho, sapagkat siya rin talaga ay nasa third temple na na nasa langit na bayan na hindi gawa ng tao. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa iyo sa walang sawa po ninyong pagmamahal sa amin. Salamat Panginoon dahil kayo po pala ang aming punong pari, na ang templo Panginoon na hindi gawa sa kamay ay nayari na po pala Panginoon dyan sa langit na bayan. At ito Panginoon ang dwelling place ng tunay na Mesiya, ang tunay naming Ama, ang tunay na Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siyang pari, hukom at mediator namin, na walang iba kundi ang aming Panginoong Jesucristo. Tulungan kami Panginoon na mas makilala po namin ang aming Panginoong Jesucristo bilang aming tagapagligtas. Gabayan kami Panginoon na buksan ang aming mga isipan at ang aming mga mata sa katotohanan ng patungkol sa aming Panginoong Jesucristo upang hindi po kami mawala ng landas sa mga turo ng bulaang propeta at bulaang Mesiya. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.